Si Ted Bundy ay isang Amerikanong serial killer na dumukot ng gahasa at pumatay ng dose-dosenang kabataang babae at dalaga sa pagitan ng nineteen seventy-four at nineteen seventy-eight. Karaniwan, ang kanyang paraan ay ang pagkunwari na siya ay nangangailangan ng tulong at may kapansanan o kaya ay panlilinlang sa kanyang target na siya ay isang otoridad. Pagkatapos, aakitin niya ang biktima papunta sa kanyang sasakyan kung saan niya ito bubugbugin hanggang mawala ng malay, tatalian ng posas, at saka dadalhin sa isang liblib na lugar upang pagsamantalahan at kitilin ang buhay. Ngunit paano nga ba siya humantong sa ganitong kalagayan? Ano ang mga pangyayaring naghulma sa kanyang pagkatao? At ano ang nagtulak sa kanya para gumawa ng mga karumaldumal na krimeng ito? Huwag bibitaw at manatiling nakatutok hanggang dulo. Sabay-sabay nating himayin ang buong kwento. Si Theodore Robert Cowell, na mas kilala bilang Ted Bundy, ay ipinanganak noong Nobyembre twenty-four, nineteen forty-six sa Elizabeth Lund Home for Unwed Mothers sa Burlington, Vermont, U S A. Anak siya ni Eleanor Louise Cowell, isang batang ina na hindi kasal noong siya ay ipinanganak. Hindi kailanman naging malinaw kung sino ang kanyang tunay na ama. Dahil sa kahihiyan noong panahong iyon, pinalaki siya ng kanyang lolo't lola sa paniniwalang sila ang kanyang tunay na mga magulang at si Louise ay kanyang nakatatandang kapatid lamang. Lumaki si Ted sa isang tahanan na puno ng sikreto. Ang kanyang lolo, si Samuel Cowell, ay kilalang marahas at kontrolado ang pamilya. Madalas na galit at minsan ay nananakit ng hayop sa harap mismo ng bata. Ang ganitong pagkaligaw sa pagkakakilanlan at karanasan mula pagkabata ay nag-iwan ng marka sa kanyang isipan at ayon sa mga eksperto, posibleng ito rin ang dahilan kung bakit unti-unti siyang nahulog sa madilim na daan.
Sa murang edad, makikita na ang kakaibang ugali ni Ted. Bagaman siya'y tahimik sa labas at palakaibigan sa mga kapitbahay, palihim siyang nagmamasid at nakararanas ng kakaibang pagnanasa sa kababaihan. May mga pagkakataon na siya ay natagpuang naninilip o nagmamasid sa kababaihan sa paligid ng kanilang tahanan. Isinalaysay ng kanyang tiyahin na minsang nagising siya mula sa pagtulog at napansin na pinalibutan siya ng mga kutsilyo mula sa kusina habang nakatayo ang tatlong taong gulang na si Ted sa kanyang paanan at nakangiting nakatingin sa kanya. Ayon naman sa mga kapitbahay, masaya siyang nananakit ng hayop tulad ng pagsunog sa isang pusa at madalas paglaruan ang mga batang mas bata pa sa kanya. Minsan pa nga ay dinadala niya ang mga ito sa kakahuyan upang takutin at subukan ang kanyang mga ginawang patibong gamit ang kahoy at patalim na nakasakit sa ilang mga bata sa kanilang lugar. Katangiang ito'y lingid sa kaalaman ng karamihan ay hahantong pala sa mas mabigat pang kasamaan. Kalaunan, lumipat sila sa Tacoma, Washington, kung saan nagsimula ang bagong yugto ng buhay ni Ted kasama ang kanyang ina. Sa kabila ng madilim na pinagmulan, naging matalino at karismatiko si Ted. Nag-aral siya sa University of Puget Sound at kalaunan sa University of Washington, kung saan kumuha siya ng psikolohiya. Dito na nga siya nakilala bilang isang masipag, matalino at may magandang imahe sa lipunan. Hindi lamang siya naging aktibo sa academics, naging parte rin siya ng campus politics. Mabilis niyang naipakita ang kanyang kakayahan sa pakikipag-usap at panghihikayat, pati na rin ang pagiging mabait at determinado. Isa rin sa pinakakilalang yugto sa kanyang buhay ay noong nagtrabaho siya bilang volunteer sa isang suicide hotline. Ang kasama niya rito ay si Ann Rule, isang dating pulis at kalaunan ay naging manunulat ng sikat na libro ng kanyang talambuhay sa kasalukuyan. Ayon kay Ann, si Ted ay isang mabait, maayos at mapagmalasakit na tao. Walang nag-akala na may itinatago pala siyang madilim na pagkatao. Sa punto ding ito, nakilala niya ang kanyang unang pag-ibig. Siya ang unang babaeng nagpatibok sa puso ni Ted. Si Diane Edwards ay maganda, matalino, at galing sa mayamang pamilya.
Para kay Ted na galing sa magulong pinagmulan, si Diane ay representasyon ng buhay na matagal na niyang pinapangarap: katayuan, respeto, at seguridad. Nahulog siya ng husto sa dalaga, pero kalaunan, iniwan siya ni Diane dahil nakitaan siya ng kakulangan sa direksyon at ambisyon. Malaking dagok ito kay Ted, at dito nagsimula ang kanyang galit at takot na maiwanan muli. Ngunit hindi doon natapos ang kanilang kwento. Makalipas ang ilang taon, nanumbalik ang kanilang relasyon. Ngunit sa pagkakataong ito, siya naman ang may hawak ng kontrol. Pinakita ni Ted na siya ay nagbago, matagumpay sa karera at may direksyon ang buhay. Si Diane naman ang nahulog ng husto sa pagkakataong ito. Ngunit sa kalagitnaan ng kanilang relasyon, bigla na lamang nawala at nang iwan si Ted nang walang paalam at dahilan. Ani niya, gusto lamang niyang iparanas kay Diane ang sakit ng pagkabigo na naranasan niya din noon sa mga kamay nito. Isang simbolo at manifestasyon ng kanyang obsesyon sa kontrol at kapangyarihan.
Ang sumunod na karelasyon ni Ted ay si Elizabeth Kloepfer, isang single mother na nakilala niya noong nineteen sixty-nine. Tumagal ang kanilang relasyon ng halos sampung taon. Sa paningin ng iba, sila ay isang masayang pamilya, lalo na't malapit si Ted sa anak ni Elizabeth. Ngunit, ayon kay Elizabeth, ramdam niya na mayroong kakaiba sa lalaki. Madalas umanong kontrolin ni Ted ang mga galaw niya at may mga pagkakataong tinangka nitong kitilin ang kanyang buhay habang siya'y natutulog. Mabuti na lamang at siya'y nakakaligtas sa ganitong pagkakataon. Sa kabila ng mga hinala at takot, nanatili si Elizabeth sa relasyon na para bang nakakulong siya sa isang bilangguan na hindi niya kayang takasan.
Ayon sa mga eksperto, malaki ang naging impluwensya ng mga unang babae sa buhay ni Ted, lalo na ang kanyang ina at ang mga karelasyon niyang sina Diane at Elizabeth. Sinasabing ang mga karanasang ito ang nagtanim sa kanya ng galit at pagkamuhi, na kalaunan ay naghulma sa kanya bilang si Ted Bundy na kinatakutan at yumanig sa kasaysayan.
Taong nineteen seventy-four, tumigil siya sa pag-aaral ng batas. At kasabay nito, nagsimula rin maglaho ang mga kabataang babae sa Pacific Northwest. Isang serye ng mga pagkawala na magbubunyag sa tunay na katauhan ni Ted Bundy at maglalagay sa kanya sa kasaysayan bilang isa sa pinakakilalang notorious serial killer ng Amerika. At dito pa lang nagsisimula ang lahat.
Kung nagugustuhan mo ang kwento, huwag kalimutan i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-click na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento ng kaso at krimen. Tumutok hanggang dulo at sabay-sabay nating tuklasin ang mas madidilim pang bahagi ng kanyang buhay at mga krimen. Alamin natin ang bilang ng kanyang mga naging biktima, kung sino-sino ang mga nakaligtas, at sa kasamaang palad ay tuluyan niyang binawian ng kinabukasan. Makasaysayan ng unang bahagi ng nineteen seventy-four para kay Ted Bundy. Matapos niyang tapusin ang relasyon kay Diane Edwards, isang malagim na pangyayari ang naganap. Bandang hatinggabi ng Enero kwatro, pinasok niya ang basement apartment ng eighteen-year-old na si Karen Sparks, isang estudyante at mananayaw sa University of Washington. Matapos niyang bugbugin gamit ang metal na bahagi ng kama, pinagsamantalahan pa niya ito gamit din mismo ang metal na iyon ng walang habas. Sampung araw na walang malay si Karen sa ospital at bagamat nakaligtas, nagkaroon siya ng malubhang pinsala sa utak, paningin at pandinig. Ilang linggo lang ang lumipas, Pebrero uno, muling umatake si Ted. Biktima niya ang twenty-one anyos na si Linda Ann Healy, isang estudyante sa University of Washington na kilala sa pagbibigay ng weather report sa radyo tuwing umaga. Pinuntahan niya ito sa kanyang basement room, binugbog hanggang mawala ng malay, binihisan ng bagong damit at saka dinukot. Ayon sa kanyang pag-aamin, dinala niya si Linda sa isang liblib na lugar kung saan niya ito pinagsamantalahan at binawian ng buhay bago itinapon ang katawan. At hindi lamang doon natapos. Sa mga sumunod na buwan, tila buwan-buwan ay may naglalaho. Noong Marso dose, nawala si Donna Manson, isang labing-walo anyos na estudyante mula sa Evergreen State College. Ayon kay Ted, sinunog niya ang bungo ni Donna sa fireplace ng kanyang kasintahan na nooy si Elizabeth dahil sa matinding takot na baka siya'y mahuli. Abril labing-siyete naman, nawala si Susan Rankert matapos dumalo sa isang advisors meeting sa Central Washington State College. Ilang estudyante ang nagsabing napansin nila ang isang lalaki na tila may pilay sa braso at nakasaklay. Humihingi umano ito ng tulong para dalhin ang kanyang mga libro papunta sa isang Volkswagen Beetle, parehong deskripsyon na lumitaw sa iba pang mga kaso. Noong Mayo sais, Si Roberta Parks naman, twenty-two anyos na estudyante sa Oregon State University, ay bigla na lang nawala matapos sabihing makikipagkita lamang sa mga kaibigan. Ayon kay Bundy, nakita niya ito sa cafeteria at nakumbinsi na sumama sa kanya. Matapos makapasok sa kotse, ginapos at tinakpan niya ang bibig nito bago dinala sa Washington, kung saan niya ito pinagsamantalahan ng paulit-ulit bago tuluyang bawian ng buhay.
Hunyo onse, isa na namang estudyante mula sa University of Washington ang nawala. Si Jorgan Hawkins. Huli siyang nakita habang naglalakad sa isang maliwanag na eskinita patungo sa kanyang dorm, waring payapa at walang kamalay-malay na may panganib na nag-aabang. Ayon kay Ted, nilapitan niya si Jorgan, saka bigla itong hinampas ng crowbar sa ulo hanggang mawala ng malay. Nanghihina at walang laban, iginapos niya ito at dinala sa Issaquah, isang liblib na lugar kung saan tuluyan niya itong inagawan ng buhay at iniwan ang katawan.
Ngunit, ang mas nakapamingilabot pa, kinabukasan mismo habang abala ang mga pulis sa pag-iimbestiga, nagbalik si Ted sa pinangyarihan. Walang takot niyang kinuha ang mga alahas at sapatos ni Jorgan habang naroon pa mismo ang mga otoridad. Walang nakapansin, walang nakahadlang, kahit nasa loob siya mismo ng crime scene.
Habang patuloy ang pagkawala ng mga estudyante, lumalakas din ang kaba sa Washington at Oregon. Lumabas sa pahayagan, radyo at T V ang mga ulat ng sunod-sunod na pagkawala. Ang mga kabataang babae na dati malaya at walang takot na naglalakad o nakikisakay, ngayo'y nababalot ng pangamba. Lalo nang napansin na halos pare-pareho ang mga biktima. Lahat ay mga batang babae, magaganda, estudyante, at may mahabang buhok na nakaparte sa gitna.
Ngunit ang pinakamatapang na atake ay naganap noong Hulyo fourteen, nineteen seventy-four, sa Lake Sammamish State Park, sa harap mismo ng daang-daang tao at sa liwanag ng araw. Dinukot ni Ted ang dalawang babae, si Janice Ott at si Denise Naslund. Ayon sa mga testigo, may isang lalaking nagpakilalang Ted, may benda ang braso at humingi ng tulong para buhatin ang isang bangka. Isang bangkang hindi naman talaga umiiral.
Una niyang nakuha ang tiwala ni Janice, isang social worker, at makalipas ang ilang oras, napalapit din niya si Denise, isang estudyanteng nag-aaral ng computer programming. Sa kanyang pag-amin, inamin ni Ted na sabay niyang dinala ang dalawang babae sa isang liblib na lugar. At sa isang nakakakilabot na rebelasyon, sinabi pa niya na pinilit niyang manood ang isa habang pinahihirapan niya ang isa pa bago niya tuluyang kitilin ang kanilang mga buhay.
Di nagtagal, natagpuan sa kagubatan ang kanilang mga labi, kasama ang ilan pang biktima tulad nina Linda Healy, Susan Rancourt, Roberta Parks at Brenda Ball. Ngunit hindi na kailanman natagpuan ang katawan ni Donna Manson. Habang tumitindi ang imbestigasyon, mas lalo ring nagiging lantad ang kapangahasan ni Bundy. Sa araw, abala si Bundy sa trabaho sa Crime Prevention Advisory Committee. Gumagawa pa nga ng mga pamphlet para sa rape prevention. Ngunit sa gabi, lingid sa kaalaman ng marami, siya mismo ang halimaw na nilalabanan ng lipunan.
Noong Agosto nineteen seventy-four, lumipat si Ted Bundy sa Salt Lake City, Utah upang mag-aral ng abogasya. Habang nakatira doon, nagsimula muli ang kanyang serye ng krimen.
Sa Setyembre dos, isang hitchhiker sa Idaho ang kanyang ginahasa at pinatay. Ang katawan ay kanyang pinagputol-putol at itinapon sa ilog. Makalipas lang ang ilang linggo, Oktubre dos, dinukot niya ang labing-anim na taong gulang na si Nancy Wilcox sa Holladay, Utah. Hindi na muling nakita ang kanyang mga labi. Oktubre labing-walo, nawala ang labing-pitong taong gulang na si Melissa Smith, anak ng hepe ng pulisya. Siyam na araw bago matagpuan ang kanyang bangkay, pinaniniwalaang pinahirapan at pinatay pagkaraan ng ilang araw. Oktubre trenta'y uno, isang bagong biktima, si Laura Ann Aime. Labing pito rin ang edad. Ang kanyang bangkay ay natagpuan makalipas ang dalawampung araw. Parehong Smith at Aime ay brutal na ginahasa at pinatay ni Bundy.
Ngunit hindi lahat ng biktima ay nasawi. Nobyembre eight, nineteen seventy-four, nakaligtas si Carol Daronch matapos tangkain siyang dukutin ni Bundy sa pamamagitan ng pagpapanggap bilang pulis. Ang kanyang pagsaksi ay naging mahalagang ebidensya laban kay Bundy.
Pagsapit ng nineteen seventy-five, lumipat ang kanyang mga krimen sa Colorado. Enero dose, dinukot at pinatay niya si Karen Campbell, isang twenty-three anyos na nurse. Sunod naman ay sina Julie Cunningham, Denise Oliverson, at maging ang labing dalawang taong gulang na si Lynette Culver na kanyang inatake at pinatay sa isang hotel.
Hunyo twenty-eight, nineteen seventy-five, ang huli niyang kinilalang biktima ay si Susan Curtis, labing limang taong gulang. Siya ang pinakahuling inamin ni Bundy ilang sandali bago ang kanyang pagbitay. Marami sa mga bangkay ng biktima ay hindi na natagpuan.
Noong nineteen seventy-five, naidagdag si Bundy sa listahan ng mga pangunahing suspek ng King County, Washington, matapos ikonekta ng mga investigador ang datos gamit ang isang computer system, isa sa mga unang pagkakataon na ginamit ito sa ganitong investigasyon.
Agosto labing-sais, nineteen seventy-five. Nahuli si Ted Bundy ng isang highway patrol officer sa Granger, isang suburb ng Salt Lake City. Nahalata siyang nagmamaneho ng kakaiba at mabilis, kaya naman pinahinto siya nito at dito'y natagpuan sa loob ng kanyang sasakyan ang mga bagay na kahina-hinala. Ski mask, crowbar, handcuffs, tali, at iba pang gamit na hindi basta pangkaraniwan. Natagpuan din ng mga pulis ang ebidensya sa kanyang apartment at kotse, kabilang ang mga buhok na tumugma sa ilang biktima.
Oktubre nineteen seventy-five. Ipinila si Bundy kasama ng ilang lalaki sa police lineup. Agad siyang itinuro ni Carol DaRonch bilang ang Officer Roseland na nagtangkang dukutin siya. Sapat na ang ebidensyang ito upang sampahan siya ng kasong kidnapping at attempted assault. Ngunit hindi pa rito nagtapos ang lahat. Noong Oktubre ng parehong taon, nahuli si Bundy sa bakuran ng kulungan na may dalang escape kit, mga mapa, I D at travel schedules. At bago matapos ang taon, kinasuhan na rin siya ng Colorado authorities para sa pagpatay kay Karen Campbell. Unang beses na tuluyang bumagsak ang maskara ni Ted Bundy at nagsimula na ang seryosong kaso laban sa kanya.
Noong Hunyo siyete, nineteen seventy-seven, dinala si Ted Bundy mula sa kulungan patungong korte sa Aspen, Colorado. Laking gulat ng publiko nang malamang siya mismo ang pumili na maging abogado at ipagtanggol ang sarili. Kaya naman pinayagan siyang walang posas sa mga oras na ito.
Habang nasa law library, sinamantala niya ang pagkakataon. Tumalon siya mula sa bintana ng ikalawang palapag at nagtamo ng sugat sa paa. Sa loob ng anim na araw, nagkubli siya sa mga bundok, nagnakaw ng pagkain at mga damit, at nagpalipat-lipat ng sasakyan. Ngunit kalaunan, dahil sa pagod at gutom, muli siyang nahuli ng mga otoridad.
Pagbalik niya sa kulungan, imbes na maghintay sa paglilitis na pabor na sana sa kanya, muli siyang nagplano ng pagtakas. Sa loob ng ilang buwan, tinipon niya ang pera at mga gamit upang gawing hagdan at lihim na nagbutas ng kisame ng kanyang selda. Disyembre thirty, nineteen seventy-seven, habang abala ang mga bantay sa holiday, iniwan ni Bundy ang kama na parang may natutulog, umakyat sa kisame at lumabas mismo sa apartment ng jailer. Nagpalit siya ng damit na pangsibilyan, lumabas sa pinto at tuluyan ng nakawala. Sa loob ng dalawamput pitong oras, walang nakapansin. At nang matuklasan ng mga pulis, malayo na si Bundy, patungong Chicago at muli na namang malaya.
Matapos makatakas sa Colorado, dumating si Ted Bundy sa Tallahassee, Florida gamit ang alias na Chris Hagen. Una niyang sinubukang mamuhay ng tahimik, pero mabilis siyang bumalik sa pagnanakaw. Noong Enero fifteen, nineteen seventy-eight, pumasok siya sa Chi Omega Sorority House ng Florida State University. Sa loob ng labing limang minuto, malupit niyang pinaslang sina Margaret Bowman, dalawamput isang taong gulang, at Lisa Levy, dalawampung taong gulang, na sa kasamaang palad ay parehong binawian ng buhay. Inatake rin niya sina Kathy Kleiner at Karen Chandler, na pareho namang nakaligtas, ngunit nagtamo ng matinding sugat. Pagkatapos nito, ilang oras lang ang lumipas, sinalakay niya si Cheryl Thomas, isang estudyanteng malapit sa campus. Siya ay nagtamo ng permanenteng pinsala na tuluyang nagwakas sa kanyang pangarap na maging mananayaw. Ngunit ang pinakamatinding krimen ay nangyari noong Febrero nine nang dukutin niya ang dose anyos na si Kimberly Leach mula sa kanyang paaralan. Makalipas ang pitong linggo, natagpuan ang kanyang bangkay sa isang kubo sa Suwannee River State Park. Pebrero fifteen, nineteen seventy-eight, nahuli siya sa Pensacola matapos mapansin ng isang pulis na nakaw lamang ang minamaneho niyang sasakyan. Nakipagbuno pa siya bago tuluyang mapasuko. Sa loob ng kotse, natagpuan ang mga nakaw na I D, credit cards, at disguise na kanyang ginamit. At habang dinadala siya sa kulungan, bumulong si Bundy ng isang nakakakilabot na pahayag na, "I wish you had killed me."
Noong Mayo nineteen seventy-eight, formal na kinasuhan si Ted Bundy ng murder at burglary para sa Chi Omega killings. Ang kanyang trial noong Hunyo nineteen seventy-nine ay naging kauna-unahang nationally televised trial sa U S na sinubaybayan ng daan-daang reporters mula sa iba't ibang kontinente. Sa kabila ng mga abogadong nakatalaga sa kanya, mas pinili pa rin ni Bundy na hawakan ang sariling depensa, isang desisyong ikinasama lalo ng kanyang kaso. Tumestigo ang mga sorority members na nakakita sa kanya noong gabing iyon. At ang pinakamatibay na ebidensya, ang marka ng kagat na iniwan niya sa katawan ni Lisa Levy na eksaktong tumugma sa kanyang ngipin.
Matapos ang pitong oras ng deliberasyon, nahatulan si Bundy ng guilty sa pagpatay kina Margaret Bowman at Lisa Levy at sa pag-atake kina Kathy Kleiner, Karen Chandler at Cheryl Thomas. Hinatulan siya ni Judge Edward Cowart ng sentensyang kamatayan. Pagkalipas ng anim na buwan, nahatulan siyang muli ng parehong sentensya at ito naman ay para sa pagdukot at pagpatay sa dose anyos na si Kimberly Leach.
Sa panahon ng trial, sa harap ng lahat, hiningi niya ang kamay ni Carol Ann Boone na nooy isa lamang niyang taga-suporta at dating kaibigan, kaya naman lahat ay nagulantang. Tinanggap ito ni Boone at sa mismong araw din na iyon ng paglilitis, sila ay ikinasal. At dahil sa isang lumang batas sa Florida, naging legal agad ang seremonya sa mismong harap ng hukom. Nagkaroon pa sila ng anak na babae, si Rose Bundy, bago tuluyang lumayo si Boone habang naghihintay si Bundy ng kanyang sentensya.
Noong Pebrero nineteen eighty, ikatlong beses siyang sinintensyahan ng kamatayan. Tinangka ni Bundy na ipagpaliban ang kanyang execution kapalit ng impormasyon tungkol sa mga bangkay, pero tinanggihan ito ng korte at ng mga pamilya ng biktima. Matapos ang higit isang dekada sa death row, inamin ni Bundy ang kanyang mga kasalanan at tinatayang umabot sa higit tatlumpung kababaihan ang kanyang mga biktima.
Noong Enero twenty-four, nineteen eighty-nine, siya ay binitay sa electric chair sa Florida. Sa labas ng bilangguan, libo-libong tao ang naghiyawan, nagbunyi, at nagdaos ng kasiyahan habang sumisigaw ng "Burn, Bundy, Burn." Isang hudyat ng pagtatapos ng isa sa pinakamadilim na kabanata ng krimen sa Amerika.
Ang iniwang alaala ni Ted Bundy ay isang madilim na paalala na ang mga halimaw ay hindi laging mukhang halimaw. Maaring magpanggap silang kaakit-akit, matalino at karaniwan. Binago ng kanyang mga krimen ang paraan ng pag-unawa ng Amerika sa mga serial killers at nagbigay babala na huwag balewalain ang mga palatandaan.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, maaari mo itong i-like at i-share. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang true crime stories tulad ng Ted Bundy Murders Real Story at iba pang nakakakilabot na kaso.